Alam nyo ba na sa NAIA ngayon ay hindi lamang eroplano ang lumilipad? Kasama na nga rito, pati presyo ng mga pamasahe. Hindi kayo nagkakamali sa inyong mga narinig dahil may mga mandarugas pa rin na tila nakapromo sa panlalamang na parang laging naka-buy one take one all ang mga sinisingil. Bago ka pa nga lang makasakay sa mga taxi or mga habal-habal ay tila ba may malaking question mark na sa kanilang mga isipan. Minsan nga, kapag ang mga Pilipino ay dumarating sa ibang bansa, ang iba sa atin ay mukhang ibang lahi. Kaya naman, ang ibang taxi driver ay napapatanong ko minsan, Pinoy ka ba? Galing ka bang abroad? At habang nagtatanong nga ang mga yan, ay mayroon nang tumatakbo sa kanilang isipan. Baka nga iniisip ng iba dyan, aba, mukhang dolyar to ah. Singilin natin ang triple. Ganito na ba talaga ang pagsalubong sa mga kababayan nating pagod sa biyahe? Hindi pa nga lang sila nakaka-check-in sa bahay, ay na-checkan na agad ng scam sa airport. Panoorin nyo ang video na to at halukayin natin ang kalokohang sistemang ito. Baka sakaling matauhan na ang mga tagasingil na ito na akala mo'y tumama sa loto. At para sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Bukod sa NAIA, pinaghuhuli rin ang mga kolorum at nangongontratang taxi sa mga paliparan sa ibang rehiyon. Damay din, pati mga habal-habal na may pareho umanong estilo. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Galing Palawan si Paul at ilang minuto nang nag-aabang ng masasakyang bus nang matsyempohan namin sa naiaterminal3 kanina.
Kasi yung past experience namin dito nung isang araw, hanggang EDSA lang kami, 1,000 yung siningil. Kaya
Ah, taxi yun.
Oo.
Nangontrata.
Matyaga rin nag-aabang ang iba pang pasahero.
Medyo mahal po yung taxi na napagtanungan namin dito hanggang PITX 1 to 50.
Yung bus na lang.
Bakit po?
Sa budget ba?
Ah, masyadong mahal.
Pero ang ilan, minsan ay napipilitang sumakay sa mga taxi na nangungontrata.
Kasi kung wala man masasakyan, di payag ka na lang doon. Wala na iba. <laughs> Ibang choice.
Ayon mismo sa direktor ng PNP Aviation Security Group, talamak na ang mga taxi nangungontrata sa halip na magmetro.
Kailangan natin ng whole of the nation approach, tulong-tulong collaboration with them para kahit papaano maibsan natin itong pamimiktima.
Kaya ang AVSI Group naglunsad ng nationwide operation laban sa mga nangungontratang taxi. Eto nakikita ninyo dito sa aking likuran ng mga hilera ng taxi ay ilan lamang sa mga nahuli ng PNP AVSI Group at LTO sa kanilang operasyon nationwide. Laban pa rin dito sa mga taxi driver na nangungontrata. Pinakamaraming nahuli dito sa Metro Manila.
Umabot na ito sa 28, kabilang ang 11 nahuli noong June 25. 5 taxi drivers ang nahuli sa Central Visayas at isa sa Davao Region. Nasa 11 naman ang mga nahuling habal-habal dahil kolorum na nga, nangungontrata pa.
From T1 to T3, yung singil niya is 350 pesos na kung tutuusin, wala pa yatang 100 yon. Kaya kawawa naman yung mga pasahero natin.
Kanina, itinurn over sa LTO ang mga taxi at motorsiklo na nahuli sa operasyon.
Merong sindikato talaga dito nagpapatakbo.
We will look into that po, ma'am. We will submit reports as soon as obtained po kung may talagang mga tao behind this syndicate.
Hinihikayat ng AVSI Group ang publiko na ireklamo sa kanila ang labis-labis na paniningil ng mga driver.
As long as mabidyohan po nila, mapicturan po yung driver, makuha yung other informations, pwede po nilang ipatawag yan for a show cause.
Ipinag-utos din ng Transportation Department ang paglalagay ng malalaking karatula sa naia para madaling ma-access ng mga pasahero ang libreng interterminal shuttle.
Samantalang, bistado ang isang angkas driver habang naniningil ito ng halos 2,000 pesos mula sa isang pasaherong galing naia Terminal 3 papuntang Cainta, Rizal. Nakakagulat nga ang taas ng paniningil na ito na para bang isang helicopter na de-aircon ang sinakyan nitong si Kabayan. At para sa buong detalye ng pangyayaring to, panuorin natin ang video na to.
Viral ngayon ng isang motorcycle taxi rider na naningil ng 2,000 piso para sa biyaheng hindi naman aabot sa 300 pesos ang pasahe. Yan ang agenda report ni G. Baroga.
Magkano, sir?
Tila nagkalat pa rin ang mga pasaway sa daan. Isa na namang insidente ng umano'y overcharging ang viral ngayon.
Magkano, sir? Hindi, masyadong malaki, sir, yung iyong yon. Terminal 3 lang yung ano nyo eh.
Base sa video na in-upload ng All About Pinas sa Facebook, 2,000 ang singil ng isang angkas rider sa pasahero niya na biyaheng mula naia Terminal 3 hanggang Cainta, Rizal.
Terminal 3 lang kasi yung ano nyo. Kahit 1,000 lang, sir. Pasok pa rin sa ano mo yun eh.
Maririnig pa ang kumukuha ng video na tumawad ng hanggang 1,000 piso dahil sa tagang singil ng rider.
Oo. Hindi mo masisisi pa rin yung pasahero. Kahit 1,000 lang, sir. Pasok pa rin sa ano mo yun eh.
Pero ang rider, sinermonan pa ang kanyang pasahero.
Oo. Hindi mo masisisi pa rin yung kapasahero. Kasi pasahero yan eh.
Sinubukan naming mag-book sa parehong biyahe sa official Angkas app at ang pamasahe hindi pa aabot ng 300 pesos.
Ano lang?
Sinuspindi na ng LTO ang lisensya ng motorcycle taxi rider for 90 days habang gumugulong ang investigasyon. Naglabas na rin ng show cause order ang ahensya sa registered owner at driver ng motorsiklo para magpaliwanag.
Ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza, nakatutok si DOTR Secretary Vince Dizon sa mga kaso ng abusadong driver at nais niyang maparusahan ang mga ito. Sa isang pahayag, sinabi naman ni Angkas CEO George Royeca na kasalukuyan nilang iniimbestigahan ang insidente at kung mapapatunayan, maaaring maban ang rider sa kanilang platform. Meron din umano silang strict zero tolerance policy sa overcharging at off-app arrangements dahil nakokompromiso ang tiwala at kaligtasan ng mga pasahero.
Sinuspindi na ng Land Transportation Office ang driver's license ng isang motor taxi rider dahil sa umano'y overcharging o labis na paniningil ng pamasahe. Sa isang video na kumakalat ngayon sa social media, mapapanood ang isang rider na sinisingil ang kanyang pasahero ng 2,000 pesos mula sa naia Terminal 3 hanggang Cainta, Rizal. Agad na nakarating sa kaalaman ng Department of Transportation at LTO ang nasabing video, kaya't pinatawan ng 90 araw na suspension ang lisensya ng nasabing rider habang nagsasagawa ang mga otoridad ng investigasyon. Sakaling mapatunayan ang paglabag, mahaharap ang rider sa kasong improper person to operate a motor vehicle na may maximum penalty na pagbawi ng lisensya.
Magkano, sir?
Kung po magkano, sir, sinabi mo, sir,
Hindi, masyadong malaki, sir, yung iyong yon. Terminal 3 lang yung ano nyo eh.
Number.
Terminal 3 lang kasi yung ano nyo. Kahit 1,000 lang, sir. Pasok pa rin sa ano mo yun eh. Oo.
2991.
Hindi mo masisisi pare yung kapasahero.
Kay gi-search naman ako kanina, kuya.
Kasi pasahero yan eh.
Di ba bago ko ni sakay sa imuha? Dili ba paminaw, di ba bago ko ni sakay sa imuha nangutana ko sa imuha pila kilometre, kilometro.
Pare, binidyo ko lang ha. Para ano lang.
So nag-ask ko dire kung pila lang akong pamasahe. 2991
Magkano? Terminal 3, 2,000? Ay, grabe eh.
401 29.
Paalala po para sa ating mga kababayan, dahil minsan kasi sa kagustuhan nating hindi na tayo maabala at makipagtalo ay tinatanggap na lang natin ang mga maling gawain ito na kahit alam natin ay sobra na. Pero tandaan nyo, kapag hindi tayo nagtatanong ay mas lalo tayong nagiging bukas na target ng panloloko. Maging mapanuri po tayo at maging matalino at huwag basta-basta na lamang papayag sa ganitong maling sistema. Lagi po natin tatandaan, ang informed na pasahero ay hindi basta-basta naloloko. Kaya naman kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.